Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Pag hindi po kayo napapansin, ay baka po uh, nakadami account po kayo, ano? Or naka-fake account po. Okay, meron kayong ten of Potions. Okay. Page of Swords. Mm, may taong naiinggit sa inyo. Kahapon pa to ah. Okay. So, alam niyo naman, di ba? Someone's talking, someone, uh, na ano sa person mo siguro. Ayan, no, nakatingin sa inyo, okay? Pwede rin na baka ikaw, meron kang third party, baka may asawa ka, tapos may third party ka. Possible pong ganun, ano? <clears throat> Pasensya na po, talaga may allergy tayo. Paumanhin, okay, so, buhos ang biyaya, in fairness, wag ka. Parang ang swerte ng person mo kahit ganito yung nangyayari. Okay, so tingnan pa natin. Meron magta-travel. Parang may plano, may gusto, may gawin. May plano eh. I think parang ano, travel din to eh. Matutuloy yung pag-alis. Knight of Swords, Knight of Wands. Uy, ang ganda naman nito. Ay. Ay, talaga naman. Naku, nakapagdesisyon na to na pipilitin niyang magbago or baguhin ang kanyang puso, baguhin ang kanyang ugali. Okay? Mukhang ayaw niya na ng sakit ulo, ayaw niya na ng gulo. Ayan, meron siyang mga realizations ngayon. Queen of Wands eh, nakapagdesisyon na parang ikaw yung pinipili niya. Parang ayaw niya na ng problema. Ayan oh, ay. Kahapon nga lang yung mga iba yung nakuha natin is merong gumagawa, ano. Dito naman yung third party, parang talo. Okay? So yun yung mga nahagip natin ngayon or nakuha yung mga energies nila. Queen of Swords, Ace of Wands, King of Coins, and meron kang eight, nine, F, nine of Coins. Ang ganda. Ayan, magiging busy or iniisip ka ng person mo. Ayan, oh. Long distance relationship ba to? Kung le-, kung long distance po kayo, L D R, possible po na parang na, natatakot siya na baka ipagpalit mo siya. Seloso din to, ano, yung person ninyo. Yes, meron po siyang energy na gano'n.
Pasensya na po. Meron po siyang energy na parang nag-aano siya, nag, natatakot na baka mayroon kang makitang magustuhan. Okay? So, some of you, nakikilala ninyo yung person ninyo na bolero. Or kung lalaki ka, nanonood ka, bolera din to. Okay? Parang ano siya, pilya, pilyo. Yan. Makulit. Yan. Maangas yung dating, yung marunong makipagsalita, komunikasyon, yung mga ganun. Marunong magsalita talaga siya. Kaya nagugustuhan siya. So, hindi ko alam kung yung work niya sa computer, meron involved na computer. Okay? May nakikita din ako na parang excited siyang makausap ka. Okay? Kung long distance po ito. Yun yung energy niya ngayon, ang bongga. Ayan, oh. Ay, lumabas din to eh. So, wow. Bakit? Bakit parang ano? Siguro, meron akong nakikita. Hindi ko alam kung ikaw yung pinapupunta niya o ikaw yung gusto niya or siya yung gusto niyang pumunta. Ayan, oh. Parang nagkatalunan kayo sa... Sinusuyo ka niya eh. Gusto kanyang pumunta o ano, parang ganun. Nagkaanuhan kayo sa pagsuyo. Kasi talagang sinusuyo ka naman niya. Ngayon, parang inaantay ka niya na pansinin mo siya. Okay? Maring binigyan mo siya ng alalahanin. Okay? So, wala, definitely talaga, talagang hinahabol ata rin ito ng third party. Pero tingin ko talagang ikaw yung pipiliin niya, oh. Ay, lumalaban yung third party. Meron talagang ganyan. Ikaw yung pinipili niya, Ace of Coins. Oho. Baka may ina-applyan din itong posisyon. Magiging maayos yung posisyon niya. Yan. Nakakaramdam ng ano, ng kaginhawahan din ito. Parang ano siya eh, meron siyang swerte sa kanyang, ah, ngayon, itong buwan na ito. Nananaon po talaga yung allergy ko sa ano, sa pagre-record ko. Hindi ko alam bakit. Umaatake talaga siya kahit anong gawin ko. Ayan.
Ayan, so, wow. May nasisense ako dito na parang ano, parang something unexpected blessings din. Kasi six and coin eh. Ace of coins. Unexpected to. Maaring meron siyang ipopromote, lakad, or kukunin. Makukuha niya daw. Ito yung sinasabi sa kanya. Okay, ng cards niya. Maganda yung ano, yung energy ng person ninyo. Goods, okay? So, tingnan natin yung kayo. Kamusta naman po kayo? kayo? Okay, tingnan natin. Allah, ang ganda. Uwe. Oh. Oh. Sabi na eh, nakapag-desisyon nyo talaga yung person mo. Some of you, meron dito nanonood na gustong makipagkasundo sa yung person mo ulit. Yes. Ayan, oh. Ikaw yung pinipili niya over doon sa babae kung sino man ang nakarelasyon niya. Magiging okay din ang business or work or ano man yan. Meron at meron. Wag po kayong mag-alala. May energy dito na may taong makakatulong sa'yo. Mag-antay ka sa tamang pagbukas ng pintuan mo. Huwag kang magmadali. Okay? Yun yung sabi sa'yo. Magiging ano ka. Wow. Ayoko nang buksan. Napakaganda. Napakaganda po ng reading ninyo. Ayan oh. Mag-antay kayo. Okay? Uh, Pagpasensyahan nyo muna yung mga panahon na nababagalan kayo sa tingin mo. Maganda at malaking blessing po ito. Okay, especially yung mga natatanggap sa trabaho, travel, dinala ng amo sa ano sa malayo or para sa work relate, alam mo yon, uh, finance, okay? Meron din sa inyo makakawala sa bayarin. Okay, so goods yan. Huwag kayong mag-alala talaga, promise. Ang gandang, gandang, ganda ng cards ninyo. Okay, sa lahat po ng gustong magpa-reading, ito po ang aking Facebook account. Ito po ang aking Facebook account. Uh, Miley Tarot po, hindi po kayo maliligaw dahil iyan lang po ang aking Facebook account na ginagamit. Meron po akong iba pero ito po lagi ang ginagamit namin. May mga admins po tayo dyan na sumagot. Okay? So, basahin ko lang magpapasalamat. Sorry ha, talagang ang lakas ng allergy ko. Sorry po talaga. Hi, ma'am. Uh, ah, ano to? Um, ang laki po talaga ng utang na loob ko sa'yo. Hi- kung hindi po dahil sa'yo, hindi po ako magiging masaya at hindi po mabubuo ang aking pamilya. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sa lahat ng itinulong mo sa akin. Worth it po talaga din magpaalaga sa'yo. To be honest, ma'am, sabi ko sa sarili ko, huling alas ko na si Ma'am Miley. At pag ito hindi pa nangyari, susuko na ako sa person ko. Pero ma'am, hindi mo ako binigo. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng tulong mo sa akin. I love you, man, ma'am, and ingat po kayo. Ayan, 'di ba? So, sa lahat ng sa tingin nyo na, na spelling person ninyo, gusto nyo ma-in love, yung person nyo sa inyo, gusto nyo magkaroon ng pera, gusto nyo maging muswerte, gusto nyo maayos, mag-message lang po kayo, pero lahat po ay dadaan sa reading. Okay po, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Bye-bye!